Nasa kabilang linya na natin si AryaLea. Ang kanyang balita ay kaugnay nung mahigit 400, no, na pamilya dyan sa Barangay Subol na tumanggap ng ayudang bigas. Mula po yan sa buwis ng reaper harvester nitong nakaraang dayatan. Ang detalye ng balitang yan, ihatid sa atin ni AryaLea. AryaLea, are you there? Pasok!
Ayan, magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba at lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook live streaming ngayong araw. <clears throat> Ayan. Inabot lang ng 427 na pamilya lahat-lahat ang nabiyayaan ng tig-2 kilong bigas mula sa buwis ng reaper na nakolekta ng Barangay Subol Council. Ito ang ating napag-alaman ngayong araw ng Huwebes, ika-13 ng buwan ng Hunyo, taong kasalukuyan kay Barangay Secretary Lorenza Caguioa. Bagamat naganap ang pamamahagi noong ika-27 ng buwan ng Mayo, taong kasalukuyan, naiulat sa atin ngayon ang kanilang pamamahagi ng nakolekta nilang porsyento ng mga may-ari ng reaper harvester sa kanilang barangay. Ang Barangay Subol ay mayroong tatlong reaper operators. Sila ay sina Barangay Kagawad Rafael Galapon, Romeo Flores at Ray Galicia. Ayon sa Barangay Councils ng Subol, hindi nagiging pare-parehas ang ibinibigay ng mga may-ari ng reaper harvester na ito sa dahilang hindi naman pare-parehas din ang kanilang mga naaani at kinikita sa bawat lusong nito sa bukid tuwing anihan. Nito lamang anihan ng Abril at Mayo taong kasalukuyan ay nakaipon ang Barangay Subol ng nasa 66 na kaban ng palay at naipakiskis ito at naging 23 kabanes ng bigas. Ito ay hindi pa lahat sa dahilang hindi naman sabay-sabay magbayad ng sakto ang mga may-ari ng reaper harvester na ito. Sa ginawang resolusyon ng barangay, kailangan makapagbigay ng nasa kalahating kaban ng palay ang may reaper harvester sa bawat 100 na kaban ng palay na inaani nito. Ngunit kalimitan, minsan ay kulang at minsan naman daw ay sobra ang naibibigay sa barangay councils kapag tumatama ang ani. Sa 600 na kasamang army na pamilya dito meron ang Barangay Subol, 42 lang ang kumuha ng bigas na tig-2 kilo. Ang iba kasama ng mga kagawad ng barangay at kapitan ay hindi na sila kumuha. Inilagay na lamang sa kanilang barangay ang sobrang bigas na naipon mula sa buwis ng reaper harvester para may pangkain ang mga tanod na nagduduty sa kanilang barangay at kanila din umanong ipinamamahagi kapag may tumatakbo at nanghihingi ng tulong. So ito ang ulat ni AryaLea mula dito sa Barangay Subol.
Para sa BalitangLokal ng Radyo Natin Guimba 105.3 FM, tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Okay, maraming salamat, AryaLea. So lahat ng pamilya, yung pamilya sa Barangay Subol ang tumanggap ay hindi lang yung mga pamilya ng manggagawang bukid. Tama ba?
Hindi, manggagawang bukid, kasamang Army, pero yung iba hindi lang. Kasi nga, natanong natin kanina, yung iba mga kagawad, although ayaw nga nila magpa-interview, pero hindi naman daw kasi nila hindi ma-deny na hindi bigyan yung iba dahil nagrereklamo nga daw. Supposed to be nga, dapat sa Ligang Manggagawang Bukid lang. Kaso, yung iba naman daw ay nagrereklamo, kaya ang ginawa ni Kapitan, 600 na pamilya meron ang Barangay Subol, nirepack nila ay 600 din yon. Kaso, 427 lang ang kumuha.
Oh, lilinawin lang natin ha, hindi lang Liga ng Manggagawang Bukid. Asosasyon po kasi yung Liga ng Manggagawang Bukid. May mga farm workers, pamilya ng farm workers na hindi pa miyembro ng LMB. So, lilinawin lang natin, AryaLea, pamilya ng Manggagawang Bukid, hindi lang Liga ng Manggagawang Bukid, ha?
Tama, tama. Kasama
Okay. So, doon kasi, pero naipapaliwanag sana nung konseho o nung pamunuan ng sangguniang barangay, pati ng kapitan, na itong ayuda na to, eh merong sinusunod na ordinansa. No?
Tama.
'Di ba? So, Kaya naman walang iba kasi na alam mo 'yon, walang iba siya na pagdadalhan maliban doon sa mga proyekto na may kaugnayan din.
Opo.
For example, proyekto para sa kalsada, yung 10%, ilan ba 'yon? 20%. Doon kasi sa ordinansa, 20% nun ay pwedeng dalhin sa mga projects ng barangay provided na merong resolution. Kagaya ng pagpapagawa ng daan. Kasi syempre, yung reaper pag dumadaan dyan sa mga daan ng barangay, eh, syempre, ano yon, parang nasisira yung daan, no? Yung mga truck na malalaki na pumapasok para doon sa, na pumapasok para hakutin yung ani.
Nako-compromise yung kalsada,
Yan din yun eh, di ba? So, And at iba pang mga proyekto na pupwedeng paglaanan ng 20%. Pero kailangan merong resolusyon at aprobado yon ng Sangguniang Bayan, aprobado.
Oo.
Barangay lang. Ayun. So, ayun.
Oo.
Kasi malimit na nagiging rason yun eh. Bakit magagalit kung ang sinusunod lang eh yung barangay, yung municipal ordinance. Pero kasi,
Oo, yung municipal ordinance.
Pero kasi itong sinabi mo na pagkain ng mga barangay tanod, bawal din kasi yon. Bawal din na dun ilagay, dalhin, ibigay sa kanila. Pati yung mga naniningil, hindi rin yun kasama sa tawag noon, sa mandato at saka dun sa mga probisyon, dun sa sinusunod na municipal ordinance. No?
Oo, tama, tama.
So hindi yun isang option. Kailangan yung 80% nun ay napupunta talaga sa mga displaced workers, no? Ng reaper harvester at saka ng combine, oo, ng combine harvester.
Mm. Mm.
Mali kasi yung notion eh. Para sa akin mali yung notion na nagiging option na iwan o ibigay sa barangay eh. Yung natitira or ibigay sa mga naniningil.
Oo, tama, tama, oo, oo.
Yun yung isang bagay din na hindi kasama, no, doon sa
Mali. Oo, oo.
municipal ordinance. Kung bakit in the first place naniningil ng buwis doon sa mga operasyon ng reaper at the reaper harvester dyan sa mismong barangay.
Mm. Mm.
Ayun. So, nice.
Oo, na pwede naman magbayad sa municipal, 'di ba kasamang Army?
Anong magbayad sa municipal? Ano yon?
Pwede naman siguro magbayad sa municipal, sa munisipyo,
Ang alin? Ng ano?
ng buwis ng reaper harvester.
Hindi. Bakit sa municipal magbabayad? Sa barangay nga yun eh. Lahat ng operasyon doon sa ng combine harvester doon sa lupain sa loob ng barangay, doon magbabayad sa barangay. Kasi nga, tinanggalan mo ng trabaho eh, yung mga manggagawang bukid eh.
Ah, oo, oo.
Sa halip na sila yung maggapas, ang gumagapas eh makina.
Mm.
Kaya nagkaroon ng <laughs> municipal ordinance na yung maniningil ng buwis yung barangay para gawing bigas at ipamahagi doon sa mga na-displace na workers.
Mm. Tama.
Yon. So,
Oo.
ayun. Kaya nga nung narinig ko na yung mga hindi kumuha, no, ng mga barangay tanod, ay, ng mga barangay, ano ba yon?
Mm.
Barangay kagawad at kapitan.
Barangay Kagawad, yes.
Oh, hindi na sila kumuha. In the first place, hindi naman sila dapat nabibigyan unless displaced din sila at manggagawang bukid sila.
Oo.
'Di ba?
Mm.
Oo.
Oh, kasi tapos I don't know kailangan bang i-resolution 'yun din ng barangay kung lahat ng pamilya bibigyan?
Oo, tama, tama.
Dapat din magkaroon na. Oo, dapat 'yun magkaroon din ng resolution 'yun.
Oo.
Kasi magpapaalam ka dun sa mga taong dapat eh tumatanggap lang eh. Ah, 'di ba?
Oo, tama, tama.
Dapat 'yun identified 'yun nung konseho eh, nung barangay council.
Oo, oo.
Kung sino-sino lang yung talagang na-displace nung ng operasyon ng reaper harvester.
Mm.
Kasi yun yung nakasaad dun sa ano eh, municipal ordinance.
Mm, mm.
Ayun. Ayun lang, sige. Maraming salamat, AryaLea.
Sige, maraming salamat kasamang Arnie.
Radyo Natin.